Hi mga kaluto! Ngayon gagawa tayo ng masarap at comfort food ng marami. Monggo with talbos ng ampalaya with pork. Simple lang about kaya kaya at siguradong ulam na ulam ito. Siya nga pala, pinakuluan ko na yung aking monggo. So ayan yung monggo natin. Kasi matagal yung pakuluan ng ating monggo eh. So nandyan yung ating baboy, pork, nandyan yung ating mga ingredients, mga bawang, sibuyas, saka magic sarap. So ayan. Nandyan yung ating talbos ng ampalaya, talong. Optional lang kung gusto niyo ng talong, pero ako gusto ko yun ng talong. So ngayon, umpisahan na natin. Initin ang kawali. Lagyan ng kaunting tubig yung ano natin, yung baboy natin. Yung iba igigisa nila pero ako hindi. Aano ko lang muna. Mas maganda yung lagyan mo muna ng tubig kasi para lumambot yung karne. So yan. Lalagyan ko siya ng tubig. Pakuluan hanggang mag golden brown siya. So habang inaano natin yung ating karne, hihiwa tayo ng ating talong. So, nagdahan-dahan lang ako maghiwa kasi nga nahiwa yung aking daliri nga naman. Masakit kasi. So, ayan na yung ating karne. O, ayan, medyo nawala na yung tubig niya. So, yan na ang resulta ng ating karne. Nag golden brown na siya. Kapag malambot na ang pork at ready na ang monggo natin. So, igigisa muna natin yung ating ano, yung ating bawang, sibuyas. Yan, igisa natin yung bawang natin. Sibuyas.
At saka yung kamatis natin ngayon. Yung aking kamatis mayroon hilaw, mayroong hinog na hinog. So, okay lang yan. So, ayan na. Paghaluin na natin yung ating karne. Pwede na yung ulam din yan. Yung ganyan na ano, sarap. So, ilagay na natin yung ating monggo. Ayan. Haluin na natin ng mabuti ah. Hayaan kumulo parang magsama-sama ang lasa. So, ilagay natin yung cubes ng pork. Cubes ng pork? Hindi ba pork and cubes? Ilagay natin yung ating talong. Lagyan natin ng asin. Optional lang kung gusto nyo ng patis. Pero ako lalagyan ko ng patis kasi mas malasa pag nilagyan mo ng patis ang monggo. So, itry nyo. Lagyan ng magic sarap para maging malinamnam. At ang huling-huli, ilagay ang talbos ng ampalaya. Hindi natin ito lulutuin ng matagal para fresh at hindi mapait. Seasons with salt and pepper. Optional lang din yun, yung pepper. Gusto nyo ng ano, ng black pepper, pero ako hindi ko siya nilagyan. Ito na ang napakasarap na monggo with talbos ng ampalaya with pork. Perfect sa malamig na panahon at mas lalo pang sumasarap kapag may pritong isda sa gilid. Nako, mas masarap pa yun. Kung nagustuhan nyo to, like and follow for more lutong bahay recipes. So ayan, yung tinanggalan natin yung ating talbos ng ampalaya para hindi maging mapait yung ating ano.
Monggo. Kasi mga kasamahan ko ayaw nila ng talbos ng ampalaya eh. Tayo mga malalaki, matatanda eh, gusto natin yan. Nag-imas ata na apo, lalo ito'y tatatay kanayon nga agtudtudo ito yamay. Katatapos lang ng baha namin dito. So ayan, thank you very much for your watching. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Yes, okay na okay. And bye-bye.